Wala na mga api sa inyo. Wala na sisigaw-sigaw sa inyo. Hindi na rin kakabahan. This time, tutuldukan natin to. Ngayon, magbobotohan tayo. At ito naman ang paalala ko. Siyempre, hindi naman ako napunta rito ng mag-isa lang. Meron din akong mga Kakampink dala-dala. Oh, kung kukuha rin lang naman kayong item, ang kunin nyo na, yung sa dulo ng walang hanggan. Hindi yung kayo pa nasa unahan. O bakit? Eh may nauna sa inyo eh. Yeah. True that we have to accommodate you if you are qualified. But maging magalang tayo sa mga kasamahan natin sa loob na opisina na magiging katrabaho natin. Kaya, Madam Joe Quintos, you know the drill. Repeat order lang to. Please, huwag kayong mahihiya. Lalo na kung halimbawa, kayo'y paretiro na. Marami na bang paretiro rito? Good luck sa inyo. Kailangan kong bayaran ulit yung two hundred million na utang ng G S I S. Kawawa naman ng mga magre-retiro. But uh, na-resolve ako naman na yan dati. O, halimbawa, kayo magre-retiro. Meron kayong anak na qualify sa gobyerno. We will make priority of your family. Doon man lang, malingon kayo ng pamahalaang lungsod na pinaglingkuran ninyo for twenty, for thirty years. As gratitude, as long as they are qualified, they can do so. Yun man lang, maipamana nyo sa kanila. Sa mga oras at araw at gabi ng pagpupuyat, pagsusobra ng oras ng pagtatrabaho ninyo, sakripisyo nyo sa trabaho sa gobyerno ng Maynila para sa ating mga nasasakupan, doon man lang masuklian kayo ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Sa M T P B, oh, nako, magtino kayo ha. Eh, siguro naman narinig na ng direktor ninyo na si Dennis Biahe. Ang traffic enforcement is traffic assistance. Hindi violation lagi ang hinahanap natin.
Anyway, may huli o wala, may sweldo. Ang tanong lang naman, kailan? Opo, eh, buti na sa umpisa pa lang, malaman nyo na. Sabi, di ba? Ang nagsasabi ng tapat, nagsasama ng? Oh, hindi ko alam kung aabot ang sweldo ninyo sa katapusan. Yes. That's how we are ruined. But don't worry. Oh, katulad ng sinabi ko kay Jazz, sabi ko, Jazz, basta tayo ah, empleyado muna bago kontraktor. She knows it naman from the beginning. And the good thing about Jazz, eh, pro-employer rin si Jazz. So, lahat ng bimpo, pipigayin ko. Makasweldo lang tayo sa katapusan. Para na tayong ano ngayon? Yung, ano, minimum age earner, hand to mouth. May kita, may chicha. Ganun po ang sitwasyon natin. But don't worry, I don't wanna ruin your week. I'm just trying to, you know, state the facts that we are really in a fiscal I C U. To our, uh, people in Manila. So ulitin ko ha, ang gusto kong makita, promotion, permanent. At Madam Jo, Konsehal Jo, ayaw ko mapopromote dala ng taga-bag, tagadala lang ng bag ni Ma'am, ni Director. And so, let's give merit and credit to those people who deserves to be promoted. Ngayon, sa ating, uh, bisita, may mga bisita tayo rito, may magdo-donate ng dalawang motor. Mabasa sana kayo ng ulan, nang dumami pa kayo. Oh, magandang Lunes, umpisa na ng, uh, pagbubukas. Oh, but, uh, now I'm try, I'm going to address the people of Manila here. And let me take this opportunity to address our citizens. I assume twelve oh one last Monday, facing chaotic filth like Smoky Mountain in most of our avenues and boulevards in the city. Hindi pa kasama dyan yung mga basura sa kanto ng iskinita at bahay ninyo.
And timing, oh, nawala naman yung dalawang kontratista. Now, let us not put blame to one another. Hindi rin sila binayaran. Hindi na rin nila kaya. That's the truth of the matter. And the thing stops there. We move on. We assume, and it became a crisis, at marami pwedeng magkasakit ng mga kababayan natin. So at two o'clock, immediately after twelve oh one, the same day, took the responsibility and put things in right order. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, I think kayo mismo, dahil marami naman sa inyo dito, taga Maynila, we can honestly say, since Monday last week, at least guminhawa na ang ating mga kalsada. Tanong, dahil mamamayan din naman kayo, nahakot na ba yung basura ninyo sa kanyang mga lugar? Nahakot na ba? Hindi pa tayo nakakaalpas sa problemang iyon. But eighty percent at the very least, or eighty-five percent of our garbage crisis is resolved already. And I would like to thank our fellow employees in the city government. I hope hindi naman kalabisan sa inyo. Palakpakan natin yung mga taga-D P S, City Engineering, M D R R M O, M T P B. Nagtulong-tulong na po lahat. Utilizing whatever is left, maximizing and utilizing it properly. At siyempre, maraming salamat, Leonel Waste Management. I hope to the next leaders of this city, always be reminded of our history. In nineteen ninety-two, in two thousand nineteen, Ang basura ay issue ng mayaman, middle class at mahirap. Ang basura ay concern ng taong bayan. Kaya naman, at least, kayo na mga mamamayan dito at mga mamamayan nanonood, in a matter of few days, I think magno-normalize na ang koleksyon ng basura sa lungsod ng Maynila. One problem down. Then we go to the next. I went to Hospital ng Maynila and visited our uh, doctors and nurses, and only to find out the night before I randomly visited our hospital, I was informed that the night before, ni hiringgilya, ni injection, o ano yung English? Syringe, panusok, wala tayo. Karayom. Karayom. Good thing that our uh, O I C, uh, Director Padilla, and our O I C, masayang masaya ako, siya ang O I C ng Manila Health Department. Sa Manila Health Department, wala na mga api sa inyo. Wala na sisigaw-sigaw sa inyo. Di na rin kakabahan yung ibang uh, individual dyan. Uh, nakapag-emergency purchase na. So why am I saying this? Tanong, sa ospital lang ba ng Maynila yon? I don't think so. I've been around the city, Chichi and I. Ang reklamo ng taong bayan, ang meron lang tayo sa ospital, Togmolodon, Yakap Sul, at Kispirin, at Simangot. Health centers, wala rin. Dahil lamang sa kagustuhan ng ilang individual.
Dahil lamang sa kagustuhan ng ilang individual na pagnasaan ang kaban ng bayan, na sakripisyo ng ating mga kababayan. Those are the things of the past. This week, despite of that amount or what you call commercial obligation to our suppliers who pulled out already last September, but nobody told you, who pulled out already last February, but nobody told you, because they cannot take such recurrence of obligation, unfulfilled obligation of our city. Now, isang maibabaon ninyo sa inyong mga mahal sa buhay. This week, we will move heaven and earth. We will acquire medicine with money or nothing. We will do our best to the people of Manila, to the doctors who are serving there, to the nurses, our B H W. We will find ways. We will find a way this week. And I will update you. Loobin nawa ng Diyos, makakita pa ako ng bimpong basa nang mapiga ko naman. Sisiguraduhin natin maibalik ang gamot sa anim na ospital at kwarenta mahigit na health center sa lungsod ng Maynila. Then after that, the third most important thing also, help me address our fiscal problem. Wala akong hingi sa inyo sobra. Ang hiningi ko lang, yung takda, pumasok sa kaban. Huwag kayong mag-alala, wala na mga abogado rito na nangaharang at nakikialam ng kanyang departamento. We will, you will operate as a department, not being run by one, two, or three person higher than you. Wala nang ganon.
Kaya kailangan ko, kailangan ko ng tulong ninyo. Trying to be honest and straightforward. We need to cure, we need to heal the city finances. At wala, again, uulitin ko, wala akong hihinging sobra. Ipasok nyo lang yung piso sa piso. Cuentas claras. Wala na. And we need to do it fast. Kasi kung hindi, malamang sa trenta, wala kayong sweldo. Yes, it may sound like a joke, but what if, just what if, walang pumasok? Kasi wala talagang lamang, hindi aabot na ang natitira. Hindi na. Hindi na. So kaya, mga kapwa ko empleyado, pwede ba makisuyo sa inyo? Tutulungan niyo ba ako? Tutulungan niyo ako? Saan ba dito ang assessment? Tutulungan niyo ako? Wala na yung mga siga. Wala na. Maniwala kayo. Wala na mga api sa inyo. Isa lang ang boss. Lagi, isa lang ang boss ng opisina. Hindi maraming boss. Kaya pag may nakialam sa inyo dyan, halimbawa, city administrator, secretary to the mayor, sabihin niyo sa akin, tapos na yung mga panahon ng pang-aabuso ng city administrator o secretary to the mayor sa inyong opisina. Wala na. Sino dito sa zoning? Wala na rin. Mag-iingat kayo. Binabantayan ko kayo. Pinangako ko yan sa isang matanda. fifty square meter. Nag-a-apply ng zoning. Hinahataw ng empleyado. Nangutang sa Pag-ibig ng six hundred thousand yung kanyang anak. Ang hinihingi ng City Hall, five hundred thousand. I'm telling you straight. Marami kayong pinaiyak.
Gusto ko bangon natin ang puri natin. This is your chance. Do it with me. Let's do this for, not for me, but for the people of Manila. They deserve better things from their government. At mag-iingat kayo. Sanay akong bumibisita hanggang madaling araw. Magkape na kayo. Totoo po. Gusto ko first natin to. Nilalatag ko na kagad yung mga gagawin natin sa mga susunod na linggo. Kikilalanin natin na magaling. Ang nangabuso naman, ay papanagutin ko. Kaya po sa inyo, mga kapwa ko empleyado, help me. Help me. Even the City Council, yung nababalitaan ninyo nung araw, na siksik-liglig ang mga konsihal, no. I will not tolerate that. They know it already. Nakiusap na ako sa kanila. Sa mga J O na nandito, kinakabahan. Yung mga J O kinakabahan, huwag na kayong kabahan. Kung kayo ay talagang pumapasok sa opisina, kung kayo ay talagang nandoon sa opisinang yon, irirenew kayo ng lungsod ng Maynila. Sabihin nyo na yan sa kapatid nyo, kaanak nyo. Ang hindi ko i-renew yung J O, yung nag-house to house na J O. Pero mo, ikaw papasok sa trabaho, sasabak sa bagyo, baha, and so on and so forth. Yung kasama mong J O, nakahilata, may fifteen, may fourteen. I mean, that's unfair. So, while it is true that we are going to cost cut, but we are going to cost cut efficiently. Hindi whimsical, hindi kapritsyo. Kaya, yung katulad ng binulong sa akin, maswerte itong mga nakabanda. Yeah. May twenty-two kayo, sabi mo. Sabi mo sa kanila, effective July one. Kaya pala mahina yung musika kanina. Kulang-kulang na. Nakakaawa naman. Hindi, pumanatag kayo. Walang politika rito. Warm bodies, functioning, being utilized by the city and your offices. You tell them, your department head will know this later on. Pero gusto ko na kayo na, sa, sa bibig ko na mismo ninyo marinig. Papasukin nyo sila, kasama sila ulit sa pamahalaang lungsod ng Maynila.
So that you'll have this kind of peace of mind and certainty. So muli sa inyong lahat, handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Ngayon, magbobotohan tayo. Mag-e-election tayo. Taasan ang kamay so that you will know and we will know what the majority wants or what is more beneficial to the greatest number. Or in this case, city employees of the City of Manila. May concern sa akin. Sabi, ano ba? eight to five o seven to four? Teka lang. Hindi po ito sabayang bigkas. This time, tutuldukan natin to. I will hear you. I will listen to you. And I will follow your decision. Taas ang kamay. Tandaan ninyo ha, pag-isipan nyo maigi. This is it. Taas ang kamay na gustong seven to four. Okay. Oh. Bigyan naman natin ng chance yung bandang Wakali. Taas ang ng gusto eight to five. Ang tawag dyan, ayan ang resulta ng nakaraang halalan. Mudslide. Uh, we are seven. Remember, remember, it is your will, it is your request, it is your voice. Now you have a city government who listens to you. Okay? So seven to four. Oy, mga department head saka bureau, walang seven to four sa atin, ha? Broken hours po kami. Sa totoo lang, oh, siguro nakaka thirty hours pa lang ako na total na tulog since